Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen, andito na naman po ako para magbigay na naman ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay kung ano-ano po ba yung mga gamot na maaaring uh, maapektuhan pag tayo po ay uminom ng kape. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, ay click mo na po yung subscribe button at ang notification bell para maging updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin mo po. Ito pong tungkol sa kape ay natalakay po natin doon sa katatapos lang na video, no? Ito po yung sumunod na pag-upload na naman natin. Doon po, tinalakay po natin na kung ano po bang magiging epekto nung pag-inom ng kape sa ating blood pressure. Ngayon naman po, talakayin naman po natin ang sampung gamot na maaaring maapektuhan pag tayo po ay umiinom ng kape or uminom ng kape. Ano ba itong mga gamot na ito? Andito po yung sampung gamot na tatalakayin natin ngayon. Ito po yung, yung mga thyroid medicine drugs, yung Alzheimer's medicine, tapos po yung para sa osteoporosis, tapos po yung sa may sipon, saka allergy, no? Tapos po yung, yung sa asthma, tapos yung sa diabetes, sa anti, uh, antipsychotic, saka antidepressant, tapos yung melatonin, tapos po yung mga para sa blood pressure. Pag tayo po ay umiinom ng gamot na para sa thyroid natin, halimbawa po yung sa hypothyroidism. So pag umiinom po tayo ng gamot o may reseta po sa atin ng doktor natin na yung uh, mga gamot para dyan like um, levothyroxine, so maaari pong maapektuhan po yan, no? Maaari pong mabawasan ang absorption po natin sa gamot na yan. Yung absorption, yung kumbaga yung effectivity niyan, mapapababa natin dahil uh, pag uminom po tayo ng kape, eh, hindi po natin ma-absorb yung kabuuhan na, na bisa ng gamot na yon, no? So siguro mga half po ang nababawas doon. Kaya kung may mga gamot po kayong tinitake para dyan, eh, iwas-iwasan na po natin ang pag-inom ng kape. Doon naman po sa mga nagte-take ng mga medication para sa Alzheimer's disease, kagaya ng donepezil, kasi po ang utak po natin, no? So siyempre para po yan doon sa brain po natin yung mga gamot na yan. Doon po sa brain po natin, no, yung dinadaluyan ng dugo doon, may tinatawag po tayo doon na blood-brain barrier, no? So pili lang ang nakakapasok sa blood-brain barrier na yan. Yan po yung parang gate po yan, no? Parang isang gate po yan. So Mga ano lang ang pumapasok dyan, like mga medicine, no? Tapos um, kung yung alcohol molecules, no? Tapos yung glucose, so yun ang mga pumapasok po dyan. So hindi basta-basta lahat nakakapasok ng, ng kung sino lang ang pwedeng pumasok dyan sa tinatawag na blood-brain barrier. Ngayon, kung iinom po tayo ng kape, so mas mabablock po natin, no? Mas may, medyo masasaraduhan po natin yung blood-brain barrier na tinatawag. So yung pagpasok po ng gamot na uh, anti-Alzheimer's disease, eh, mababawasan din po yung effectivity po niyan. Dahil yung blood-brain barrier po niyan, nandun po yan sa mga daluyan ng dugo po natin, no? So, pag uminom po tayo ng kape, itatighten up niya yung ano na yan, yung tinatawag na blood-brain barrier, no? So, kikipot yan. So, hindi lahat makakapasok doon, no? Yung especially yung drugs na minention ko. Doon naman po tayo sa mga gamot na para sa osteoporosis. Gaya ng risedronate saka yung ibandronate, no? So, nagiging less effective po yan pag tayo ay iinom ng kape. Kaya mas maganda po kung iinom tayo ng gamot na yan, ay makapagkape na tayo, no? Bago tayo makapag-uminom ng, ng mga gamot na nabanggit kong yan. So, pahupain natin yung epekto ng kape bago tayo um, dumating sa oras ng pag-take po natin ng mga gamot na para dyan po sa osteoporosis natin. At ito naman na mga gamot para sa sipon o kaya itong mga allergies, no? Yung cold and allergies. Um, alam niyo po ba na nagko-contain po yan ng um, tinatawag na pseudoephedrine, no? Parang may stimulant po yan, no? May central nervous system stimulant po na sangkap po yan. So, kung magte-take po kayo niyan, tapos iinom pa kayo ng kape, so madodoble yung effect, no? Kasi alam naman natin na ang kape ay stimulant din. So, doble-doble na. So, yung side effect ng mga gamot na yan, mas mararanasan natin kung with coffee pa tayo. So, mas magiging restless po tayo. Tapos, mas mahihirapan tayong matulog. Doon naman po sa mga asthmatic, no, mga nagte-take ng gamot para sa asthma, kagaya ng theophylline, saka aminophylline. Um, so, iwasan nyo na rin na magkape kayo kung nagte-take kayo ng ganyang medication. Uh, yung medication po yan, so nagpaparelax ng airways natin, no, ng breathing airways natin para makahinga tayo ng maluwag, no, yung may mga asthma po dyan. So yung mga gamot po na yan na para sa asthma po natin, may mga side effect po yan na kagaya ng stomach pain and irritability. Tapos yung ano, um, restless tayo, no, yung parang hindi tayo mapakali. Tapos um, Uh, hirap din tayong matulog dyan, no? So, yung kape, mas lalo niyang patataasin yung, yung posibilidad na mararanasan nyo yung mga ganyang side effect, no? So, kaya kung may mga ganyang medication kayo, eh, iwasan nyo na rin magkape. Tapos, iwasan nyo na rin na uminom ng kape kung nagte-take kayo ng mga uh, antipsychotic at antidepressant na mga gamot. Kagaya ng sa mga antidepressant, yung mga escitalopram, no? Example po yan. Sa mga antipsychotic naman, yung mga haloperidol, olanzapine, phenothiazine. So, yan mga example na medication dyan. So, iwasan yung magkape kayo para mas maging effective po yung gamot na tinitake nyo para sa uh, na antipsychotic saka antidepressant. So, iwasan po natin ang pagkakape para maging mas effective po ang pag Uh, absorption po natin ng mga gamot na yan. At doon naman po sa melatonin, so syempre minsan nagte-take tayo nito para, usually tinitake to para daw makatulog, no? So kung iinom ka ng kape, syempre alam naman natin ang, ang kape eh kabaliktaran doon sa trabaho ng melatonin. So kung yung melatonin iti-take mo para mas madali kang makatulog, kukontrahin mo rin lang naman ng kape, no? Na which is na mahirapan ka matulog. So, paano mo ma-achieve yung goal mo doon sa pag-take mo ng melatonin kung kukontrahin mo lang din naman? So, doon naman tayo sa diabetes. So, syempre, pag nagkape tayo, usually may sugar, tapos um, may ano, may, may gatas, yung iba may gatas, yung iba naka three in one pa. So, iwasan nyo na rin yun. Syempre, doon, doon pa lang, pwede nang madagdagan yung ano nyo, no, yung glucose level ninyo. Kung dati nang mataas, mas madadagdagan pa. At ito kasing coffee na pag ininom mo, no, may mga pag-aaral kasi niyan na eh, pag uminom ka ng coffee, eh, yung glucose mo mas nagiging resistant sa insulin. So, mas hindi natin mamamanage ang blood glucose level po natin. So, iwasan na rin natin magkape. At doon naman po sa mga antihypertensive drugs, syempre, kung ang target mo ay pagandahin yung daanan ng dugo, no? Uh, medyo parelaxin yung mga daanan ng dugo para maging normal ang blood pressure mo, eh kabaliktaran naman yung gagawin ng kape. So, i-constrict niya naman, no? Ita-tighten up niya yung mga daanan ng dugo. So, paano mo ma-achieve yung magandang epekto ng mga antihypertensive drugs mo kung gano'n ang gagawin natin, no? So, iwasan na lang din para mas ano, mas maging epektibo yung mga antihypertensive drugs natin. So, dito po, um, hindi po Hindi po to gini-generalize ko na ano na sa lahat ng tao ganito ang mangyayari, no? <laughs> Depende kasi yan eh. May mga tao na sobrang ano sa kanila, no? Sobrang sensitive sila sa kape, no? So may mga tao rin naman na talagang matataas ang ano dosage nila sa kape. So kahit uh, nakainom sila ng kape, hindi basta-basta nakukontra yung ano yung epekto nung gamot na tinitake nila. So ano ano pa man, um, kung may mga agam-agam man kayo dyan tungkol sa mga tinitake ninyong uh, mga gamot na mga nabanggit ko, ay mas mabuti po na isangguni nyo doon sa mga doktor ninyo na nagreseta po ninyan para mas sigurado po na um, hindi sayang yung gamutan natin, hindi nasayang yung effort ninyo na pagpapacheck up, at hindi rin nasayang yung effort ng doktor nyo na gamutin kayo, no? Kumbaga maging mas effective ang gamutan. Kaya lagi uh, para maging ligtas din, no? Kung walang magkaroon ng mga unwanted na reaction sa pag-inom nyo ng kape at pagte-take nyo ng mga medication na nabanggit ko. So yan lang po ang maikling talakayan natin tungkol po sa mga gamot na maaaring maapektuhan ng kanilang bisa kung tayo ay uminom ng kape. So ito po uli si Master Galen. Siya nga po pala, kung may mga dagdag po kayong katanungan, maaari nyo pong i-message dito sa comment box o kaya i-message nyo po ako dun sa bago nating Facebook page na Master Galen P M S Official. So yan na po, no? Yan na po ang bagong Facebook page natin. Wala na yung isa, no? Na-hack na po yun. So lipat na po tayo rito para tuloy-tuloy na naman po ang talakayan po natin din sa page. At yung mga message nyo doon na pini-P M, baka nag-P M pa kayo doon sa luma, hindi nasasagot, wala talagang sasagot dun sa inyo. So lipat na kayo dito, dito na po kayo mag-P M sa page na ito. So Master Galen po ulit. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam.